Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito po tayo sa Neuro therapy rehab. At isa na ako dito sa kwarto ng ibang pasyente. Bali, Tuesday ngayon. Tuesday and Saturday yung neurotherapy rehab ko, mga kamalayang puso. Ang ginagawa ko ngayon ay biking. Ayan, kaka 19 minutes na tayo nagbabike. At yung resistance niya ay 25, pinaka ano na to, mabigat. Ang palakas ng pato, mga kamalayang puso. At yung distance, ayan, naka 3 meters. 3.5 meters tayo distance. At ayan, kapit sa paa ko. Kita niyo ba, mga kamalayang puso? Ang gulo. Ang hirap. Ano siya? Meron siyang kuryente para makukuryente yung mga nerves na purpose niya ay parang mabuhay yung mga nerves sa pamamagitan ng kuryente. Meron siyang parang pinaka-voltahe. Parang nasa level 5 yung naka, hindi siguro voltahe yun eh. Basta mararamdaman mo yung kuryente. Ayan. Ngayon lang ako nagpakita ng mukha. Sobrang payat ko na, mga kamalayang puso. Dahil nga sa low carb, mag-low carb diet tayo. Talagang pinapababa natin yung timbang. Magamit natin yung mga taba na sa ating katawan. Magamit natin bilang isang enerhiya. Ayan.
Kahit mag-isa tayo dito, pero may naririnig kayong mga boses, yun yung mga nagti-therapy. Ayan. Required kasing naka-face mask pag pumasok ka ng hospital, kaya ito, naka-face mask tayo. Babike. Biking tayo. Yan yung mga sunod na gagawin. Ito lagi yung simula ko, yung biking. Mga Malayang puso. Biking. Na para lumakas yung cardio natin. Although, yung mga yan, palakas din ng cardio yan. Cardio. Ito yung binti natin. Mga pitit na ano. Palakas yun. Yung ito. Yan, mga kamalayang puso. Ito. Sa bahay, ginagawa ko yan. Pero yung DIY lang na ginawa ko, yung bike ng ano ko. Pinatumba ko siya. Pambata, bike pambata. Upo ako sa silya. Siyempre ako. Silya, upuan naman talaga yan. Di doon ako nakaupo. Kasi yun, binabike ko doon yung paa ko araw-araw. Ng kalahating oras. Pero kung magandang panahon, walking tayo. Yun, may dala lang akong dalawang stick sa pag-walking. Yun yung ginagamit ko, protection para hindi tayo matumba. Ayan. Pero sa ngayon, nakakalakad-lakad na tayo. Pero hindi yung normal na lakad na tulad ng dati. Pwede ka tumakbo kung gustuhin mo. Pero ngayon, may alalay pa rin. May alalay tayong tungkod. At yung tungkod natin, baka malayang puso, DIY lang yun. Kahoy. Hindi nyo lang kasi siguro abot ng ayun. Yung doon sa may kulay blue na yun, no? Makikita nyo kulay brown. Malapit sa kulay pula.
Yun yung stick na tungkod ko, DIY lang yun mga kamalayang puso. Hindi na tayo bumili ng ano, tungkod talaga. Yung DIY ko na yun ay kung nakita niyo mga nagwawalis, yung sa MMDA na walis na may kahoy, tangkay, yun. Yun ang ginawa kong tungkod. Sa ngayon, nakakabiyahe na tayo, dala-dala lang yung tungkod na yun, kahit mag-isa. Siyempre, kailangan magtrabaho rin yung partner natin. Kasi pag dalawa kami, magkasama pa kami, naiwanan yung anak namin, maliit pa. Eh, ang isip ng asawa ko nandun sa bata, sa mga anak namin. Tapos, sa pamasahe, doble pa kami. Di ba? Sayang din naman yun. Wala tayong income, kailangan natin magtipid. Kaya, pinipilit kong mag-therapy kahit mag-isa. Pero nung una talaga wala, hindi kaya. Kailangan may alalay talaga. Pero ngayon, kinakaya na. Ibig sabihin may improvement na rin yung pagte-therapy natin. May improvement na rin yung siguro yung low carb diet natin. Improvement na. Saka yung siyempre yung pag-iinom ng gamot. Hindi natin mawalain yun kasi yun yung resita ng doktor, requirement ng doktor, mga kamalayang puso. Naka-break time yung mga nurse na kasi sa therapy. Alanganin kasi yung punta ko kasi nagpa-approve pa ako ng GL na nakuha ko sa PCSO. Yung 5,000 pesos na nakuha ko para sa therapy. Matagal yung mahaba yung pila sa hospital. Kailangan mong tiisin. Kaya medyo late na ako nakapunta dito. 11 na AM. Eh, magbe-break time na yung ano, may 4 hours ako dito.
Tapos meron pa ako isang nakuhang GL, yung guarantee letter for therapy rin sa ano yun, Akbayan Party List. Kaso hiningan pa ko ng case study. Nagamit ko na kasi yung case study sa PCSO. Kaya magpapagawa ako sa munisipyo ng case study <clears throat> para ma-approve dito sa hospital yung guarantee dito ko, GL ko. Mahirap naman pag hindi ka lumapit sa mga politiko o sa mga ahensya ng gobyerno na tumutulong sa may sakit. Basta-basta sariling bulsa pa natin yun. Eh, isa lang naman tayong hampas lupa. <laughs> Di ba? Isang hampas lupa na kailangan talaga ng tulong ng government. Kaya bukas, pumunta ako ng City Hall para pagawa ng case study. Tapos yung sa gamot ko, ay yun, talagang sariling bulsa kasi yung nilapitan kong ano, sa PCSO hindi sila nag-accept ng gamot. Laboratory lang, yung bills, hospital, yung excess bills. So itong therapy lang yung tinatanggap. Pag gamot hindi nila tinatanggap, mga malayang puso o yung reseta. Tapos yung nakuha ko naman sa Akbayan na 5,000 for therapy rin ang nilagay. Wala rin medicine. After 3 months na naman para makakuha. Kaya hintay pa ng 3 months para makakuha ng gamot. Grabe. Kaya tayo, ingat po tayo sa ating mga kinakain. Alagaan po natin yung mga katawan natin.
Ay, sayang. Papapicture ng beses.
Para hindi po tayo magkasakit kagaya ko.
Ah, siya, sige. Hindi ko
Ayan. Nasa kalahating oras na ako nagbabike, mga kamalayang puso. Ayan o. Ito yung distance. Ito yung oras. Ito yung resistance.
Kaya titigil na ako dito. Lilipat na ako doon sa isang equipment, mga kamalayang puso. Ba't ako nag-video? Share ko lang para for awareness na ingatan natin yung ating mga sarili para maiwas tayo sa mga sakit. For awareness lang to, purposes. For awareness purposes only ang ginawa natin video, mga kamalayang puso. Hanggang sa muli. Bye-bye. Love you.